Magandang araw sa inyo mga kaibigan, mga kamaster. Ngayon ay nandito tayo sa dagat. Dito ako ngayon mamana. Subukan ko dito sa amin kung makahuli ba tayo ng isda. Kaya tara, let's go! At dito, niload na natin itong pana natin para makadive na. At dito, dahil tapos na ako nag-warm up at dumiretso na ako dito sa malalim na parte. Medyo malalim, hindi kalaliman pero malalim na. At dito mga kaibigan, merong mga isda na sardines or tamban at saka merong mga adlo or matambaka at saka yung mga rumpi. At medyo yung dagat natin medyo malabo yun, no? At sa paglingon-lingon ko dito mga kaibigan, meron akong napansin na makintab to. Merong mga tamban. At dito mga kaibigan, meron akong napansin dalawang pirasong Longnose Emperor. Kaya dito dumapa ako ng mabuti at sinubukan ko silang tawagin kaso ayaw man lumapit. Kaya ang ginawa ko, nilapitan natin mga kaibigan at ito ang nangyari. Tapos papalayo na sila mga kaibigan, kaya hinabol ko at kahit malayo tinira pa rin. Ayun, sa pool naman mga kaibigan, kaso hindi tumagos yung bala natin, yung uhas. Kaya dito kinabahan na ako baka makawala pa, baka makabunot sa ating shafting. At mabuti na lang mga kaibigan na sa, nasa gitna yung tama, hindi siya masyado makagalaw at maganda yung pagkatama, yun lang, hindi tumagos yung bala. At ito, hindi pa ako nagkumpiyansa dito, baka makawala pa. Ito sigurado na mga kaibigan, nakahuli na tayo ng isa. Pangalawang dive, ayan, Longnose Emperor or Dugso. At dito mga kaibigan, dumiretso na ako sa may barge na nalunod. At dito ako sa may pisi gumapang para yung mga isda sa unahan hindi mabulabog. Sa unahan mga kaibigan, nakakita na tayo ng mga gat or red snapper. Kaya ang ginawa natin, nilapit, unti-unti nating lapitan. Pero nakatunog sila mga kaibigan, kaya umalis at sinubukan ko pa silang sundan kaso ayaw talaga tumigil sa paglangoy mga kaibigan. Kaya dumiretso ako dito at nagtingin-tingin ako kung meron pa bang isda na pwede nating matira. Meron namang mga isda kaso maliit lang mga kaibigan at hindi pwedeng matira kasi malaki yung pana natin. Kaya naghintay pa ako dito at wala akong makita kaya umahon na ako mga kaibigan. At dito mga kaibigan, binalikan natin kung saan tayo umahon kanina. At ito, nakakita na tayo ng target mga kaibigan, dalawang mga gat or red snapper. Kaso hindi ko matira kasi bakal yung tatamaan sa pagtira natin. Kaya pinalampas muna natin yung isda at medyo malayo mga kaibigan, mabuti na lang sa unahan marami parating. Kaya yun, tinira natin mga kaibigan at sapul yung isa mga kaibigan. At dito mga kaibigan, kinabahan naman tayo kasi daplis yung pagtama natin sa isda. Kaya dito hindi ako nagkumpiyansa at hindi ko siya pinilit na kunin, baka makaalpas pa sa ating bala. At ito mga kaibigan, nahuli na natin. Ayos, good na, isang mangagat mga kaibigan. At dito mga kaibigan, binalikan natin kung saan tayo nakatira kanina. Sa ilalim mga kaibigan, meron na tayong nakitang isda. Kaya dinahandahan natin tong lapitan at ito, kala ko pumasok na doon sa ilalim, mabuti na lang at bumalik mga kaibigan. At ito sa pool yung mangagat mga kaibigan. Yun mga kaibigan, hindi na ako kinabahan dito kasi gitna yung pagkatama natin, tapos yung isda lumampas doon sa dahima, kaya sigurado na to mga kaibigan.
Lord. Wow.
At dito naman tayo sa kabilang side mga kaibigan sa barge na ito kasi hindi pa natin to na dive. At dito mga kaibigan, meron tayong napansing mga isda kaso maliliit. Kaya dumiretso ako doon sa ilalim at meron na tayong napansin dito mga kaibigan na isang lipti. Hindi kalakihan pero pwede na siya pang ulam at hindi ko yan pinansin mga kaibigan, baka merong malaki doon sa ilalim. Kaya nagtawag tayo dito kung meron bang lalapit pero wala namang lumapit mga mga kaibigan, kaya ito na lang lipti ang pagdiskitahan natin. Kunin natin ito mga kaibigan kasi dagdag na rin sa ating pang-ulam. At yun sa pool mga kaibigan yung lipti. Kaya dito umahon na tayo at goods na yung huli natin.
Uwi na tayo. Ito ang huli natin. Uh, limang piraso. Tapos humingi yung lipte. Ayan. Ayos na. Size na tayo. Ah. Uwi na tayo mga kaibigan. Huli natin.
Sa likod. Okay kayo. Katihan yun. Lima kabuok. Ayos.
What's up mga kaibigan? Kakauwi lang natin. Ito huli natin oh. Ay, tawag ka. Tapos ito. Dalawang ahaan. Ah, mga gat. Kaya sikol. Ito, dugso. Ayos, hayag. Hayag, klaro ko na. Klaro ko na. Okay. Thank you, thank you.